Arestado ang tinaguriang Regional Most Wanted Person ng mga tauhan ng Antipolo Component City Police Station sa probinsya ng Antipolo nito lamang ikalabing apat ng Agosto taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Colonel Felipe B. Maragun, Provincial Director ng Rizal Police Provincial Office, ang suspect na si alias Ben, singkwenta anyos, residente ng Antipolo City, Rizal. Agad na inaresto ng mga tauhan ng Antipolo Component City Police Station sa bisa ng warrant of arrest na inihain sa kanya. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Antipolo P N P ang sospek para sa tamang disposisyon at dokumentasyon. Kapulisan ng Rizal ay magpapatuloy sa mga operasyon sa pagtugis sa mga nagkasala sa batas nang sa gayon ay mapatawan ng angkop na kaparusahan ang mga ito at mabigyan ng hustisya ang mga naging biktima ng karumal-dumal na krimen.
Makakaasa kayo na hindi titigil ang kapulisan ng Rizal na paigtingin ang ating mga operasyon laban sa iba't ibang uri ng krimen. Papatrolyahan natin ang mga lansangan at bawat sulok ng probinsya upang lalong maipadama sa ating mga kababayan na ligtas at malayo sa anumang kapahamakan tuwing lalabas ng kanilang mga tahanan at naglalakad sa lansangan. Sa lalawigan ng Rizal, walang lugar dito ang mga kriminal.
Mula rito sa Rizal Police Provincial Office, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Angelica Ripato, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.